Okay, good afternoon mga kalapatids. Kamusta kayo lahat? Araw ng Huwebes ngayon. Ito, nagpa-ranging tayo ng ibon natin. Time check natin, 3:30 ng hapon. Napakadilim pa rin dito. So kaninang umaga, nagpalipad kami ni partner. Tapos ngayon, nagpalipad ulit ako. Ngayong hapon mga kalapatids. So parang walang tigil tong ulan na to. Napakadilim talaga dito sa Dasma. So bukas pala mga kalapatids, mayroon tayong kargahan sa club ng CPSA. Tapos sa Sabado yung iba. Kaya pinapractice natin yung ibon natin sa madilim na panahon mga kalapatids. Ayan sila oh. So lahat yan panlaban namin ni partner sa club dito sa Cavite. Hinati-hati na lang namin yung mga ibon namin kasi konti lang naman ibon namin. Ayun sila mga kalapatids oh. So abangan natin yung ibon pala natin mga kalapatids. Nag-entry tayo sa club na CPSA at 3 laps nila. So natapos na yung karera nila nung linggo. Ang ibon natin, nag-entry tayo ng isa. Nanalo tayo ng second overall yung ibon natin. Tapos sa club ng CSWRPC naman, nag-entry tayo ng dalawa. So kasama samang palad, nagkatok yung isang ibon natin pero umuwi. Ang ibon natin na isa ay pumasok sa third overall mga kalapatids. Tapos sa CHP naman, pumasok din tayo sa top 10 mga kalapatids, ang ibon natin na isa. So abangan natin kasi nalalapit na yung derby race natin sa club ng sinasalihan natin. Kaya abangan natin sa linggo kung ano magiging result ng ibon natin mga kalapatids. Tingnan nyo naman ang lugar dito sa Dasma, oh, napakadilim. So mga kalapatids, available na pala sa Brusco Poultry Supply yung kalapatids na patuka ni Idol Ronald Gonzales. Flyer tsaka breeder, ito yun mga kalapatids. Napakagandang patuka yung flyer tsaka breeder. Parang ano siya, maxi flyer. Talagang solid ang kalapatids na patuka. Ito mga ibon natin mga kalapatids. So dito na lang sila sa ano natin kasi dumayo na yan sila kanina. Hinihintay na lang natin silang bumaba tapos pakainin natin. Kasi meron agad nag-request na deliveran ko daw ng kalapatids na patuka. So kakarating lang kaninang tanghali yung patuka na kalapatids sa shop namin. So di-deliver kaagad natin. May umorder, dalawang sako. Ayun o, ganado ibon natin na lumipad. Ayun yung blue bar na yon, yung barako. Yun yung pang CPSA natin para bukas mga kalapatids. So yung mga breeder natin, ito. Mga isasalang na namin to ni partner.
Ayan mga kalapatids, so mga off color, karamihan sa mga pang ano natin, hen. Ayan mga kalapatids, napakadilim. O, wala tayo nakikitang nagpapalipad dito, solo lang natin. Ayan, ibon natin, oh, ayaw bumaba. Mukhang nasasanay sa ano, sa mga ulan. Sa bad weather dito sa Dasma ngayon. Dito lang tayo kasi umaambon. Mahirap magkasakit. So si Splash natin, oh. Ayan yung nagpang ano, 6 overall sa CHPE na club. Rumekta sa bubong, gawa ng ano, may kasabay siya, bumaba. Ayan, no. Ayan, si puti natin. Ayun, tapos si Splash, si Pogi. Ayan yung nanalo natin ito lang kahapon. Kahapon pala mga kalapatids, nanalo siya pang 5th place sa lugar ng San Fernando, Pampanga. Ayun, yung Splash na yun, lumipad. Ito naman, nanalo na rin yan sa CSWRPC. Second overall siya ng sprint race, mga kalapatids. Naka-club ring siya ng pang south. So, batang-bata yung ibon na yan. Ayan na sila. So, talagang sa bubong lahat. Pero mamaya-maya, bababa na rin yan. So, ganun na lang mga kalapatids. Abangan na lang natin sa linggo kung ano yung magiging result ng ibon natin. So, good luck sa atin lahat mga kalapatids. Salamat sa inyo sa suportang tunay sa Mulawin King's Loft. Ayan na sila, oh, nagbabaan na.